Dinorado. Ilan to ng 50? Sa inyo tadaan? Okay. Kamero, pobreng vlogger. Ako si kapobring Archie Hilario. At kaibahan ako si kapobring Precy at kapobring Arnel. Ayan. And uh, magkaroon nga adlaw ay uh, birthday ko nagligad ni kapobring uh, Koji Manaka. Asawa ni Mama Ray Manaka. Always imaw rin nga uh, tao it bulig, no sa aton nga mga kasimanwa ya sa bukol lang iya sa may tangalan ko last time hay ito man kami sa may uh, New Washington dahil uh, wedding anniversary mananda so para masayuran naton kun sino sanday ati Ray Manaka hay pagatawgon ko si Mama Jocelyn Barowa Rapis ma'am okay. Bali si Auntie Ray or kilagay mo sa Makarya iya pero si Auntie Ray gutabi imaw sa Japan. Imaw ra akon niya ging stayan idto sa Japan tag nagbakasyon ako ko last February 2024. Si Auntie Ray nga rahay kaya na appreciate ko gid ang gimpili na n'aratong lugar at least ano sa hirap it kabuhi makara parang kubaga sa ano ma appreciate gid naton dayang uh, raan na nga kunting blessing actually bukod konti dahil sa sobrang hirap makara di ba side man aton doon Bali, gapasalamat gid kita, mapasalamat kita sa Ginoo ag gapasalamat kita kana nga nadumduma na nara atong lugar nga ra. Um, daya nga ano hay naunahan ko na bagan ko kamo nga uh, what politics nga involved. Bali, raya hay parang gina lang na naraan ng blessings kasi si Auntie nga ra hay sa makaraabi gas struggle imo sa anang health, sa anang uh, kalusugan. So nang pasalamat kita nga maskin makaroon daan ng uh, sitwasyon ay gashare man mo blessings every birthday na na birthday sa nang asawa ni na, Uncle Koji ag wedding anniversary nanda, daga pa naugi oh, da imaw ron gid a kaya grabe man do blessing ka na so ato lang ka na, ano hay da i pray naton nga mag maghaba para dang kabuhi nga mag-asawa kasi si Uncle Koji is 84 na yata 84 years old jud ang asawa nga ron so si ano si Auntie Ray nga rahay igmangon sa ninang namon sa kasay. Ag, ano kita, best friend ni nanay, tag, dagaga pa tasanda sa Manila. Do yun. So, kay Auntie Ray, thank you, thank you sa, ano, sa blessings nga rin naging tao mo ka sa iya sa si Choco Gawin. Panayakan. That's all. Thank you very much, ma'am. So, ayun, no? No, no? Walang politika, no? no? Kundi, uh, heartily given ra ng mga blessings kara ni Ate Ray Manaka ag uh, pasalamat kita kay Mama Jocelyn dahil uh, isa imo sa gin contact ni Ma'am ag uh, kamugid ro barangay ninyo ro napilian so pwede palakpakan nato ro mag-asawa nga si Ma'am Ray ag si Sir Koji dahil gina share gid anang nga blessings no ag mabahul uh, babahol gid nga bulig sa aton nga mga kasimanwa halin patakato 20 Uh, 2019 opisa ako it pag pag vlog hay na uta sanda 2025 buta makaron hay shosh kabuhay uta no <laughs> yearly gid aga binulig so ma dawon siguro kita pero may gusto ko may pa ako makaron nga agahon no sino sa inyo naka-subscribe sa Pobring Vlogger ay abot ah pauna-una kita. Sige, isa lang. Magkatao ko premyo, 1,000 pesos sa nag-share it amon nga video kahapon. Dapat may evidence. Ha? Sinoro nakashare it amon nga live or any video kahapon, may premyo. Ah, what? That's internet. <laughs> So, paano? Eh, ah, may pisong wifi kaya? Ha? Ah? Ha? Abot ah, ang reason. So, paano? What at 1,000? Tabran out, ha? Paano ah, Taga-iya Malapit na inyong balay-iya? Bring ah. Sige. Uh, Pauna-una kita pang pilang birthday makaroon ni Sir Koji Manaka. Uh, una si Mama. <laughs> Halika, Ma'am. <laughs> 84. Okay. Uh, halin sa Pubring Vlogger. Thank you so much. Sige po, congratulations. Sana support nyo rin po ang aming uh, vlog, no? Archie Ilario Pobringa Vlogger. Uh, Sige po. Um, Ma'am Jocelyn, tawagin ko na si Ma'am Jocelyn para sa pagpanupo dyan ni Traya nga 50, tanan ka mo no? 50. Ayan. Hi Raya, kita gin request, kita ni Anting. number one, kita dapat kung sinanay. Ay Diyos mio. Hi Idol Idol nga, si Sir Archie. Hi Ruyon, gita ay kailangan gita sinanay, kita kung roon na. Sincha Barowa, nay. Number two, hi Ro, amiga ni, nanda ni Auntie Ray, si, nang Margie Cadiz. Three, <laughs> three. Ay, classmate kita na. Ay, classmate kita kali. No. No. <laughs> <laughs> Thank you, sir, Archie. Welcome po, kay Archie Rayan. Number three ay si Olji Tubilia. Inaanak ni Nina. Ako. Number four hi si Rizaldo Rapis. Number five, Mary Jane Barowa. Mary -Jane Barowa. Ano pa ano. Sige lang. Number six, kay, number 6 kay Lola Henya. Si Lola Henya. Ay, sino? Lola. Auntie Henya, tagali. Sorry. Ay, auntie pa lang. Huwag naman Lola. agad. no? <laughs> <laughs> Next, ay si Christy Tubilia. Si Christy. Hmm, kung mo? Sige pa. And, tapos, si Auntie Basyon. Basyon. Sabino. Antibasyon, Hindi mo makapanaw. Ah, uh, sige po. Oo. Uh Opo. -uh. Next ay Antileni Magdalena, Magdalena Talagdad. Magdalena. Hindi ako sabihing panad, sir. I'm lucky. I'm like, you're lucky. Sige po. Next ay si Leti Aguelo. Si Leti. <laughs> Next I see Gloria Aguelo. Si Gloria. Gloria. <laughs> <laughs> May kanta

Sunod ay, tagnanay ni ano ni nang Dani tinong Hermat tinong ay ay iha noong... ha go ah. ay okay, ah, uh, mo garo ta okoprat Next ay Lideya Lideya Candelario Next ay Anabel Gregorio. Anabel Gregorio, wa pa si Auntie ah, si si no? Next ay Marife Tubilia. Si no? Next ay Lenny Gregorio. Ant si Auntie Lenny Gregorio. Si Auntie Next ay Vilma Panagsagan. Gani. Vilma Santos. Vilma Panagsagan, uwa. uwa pa. Pa. Raol Tulik. Uncle Raol. Next ay Felicity Fuentes. Si Felicity. Next, ay Esmeralda Taladad. Next, ay Delpa Panagsagan. Griselda Canete, na yung sunod. Ang Griselda. Sunod so, ay Lucy Taladtad. Auntie Lucy. Ay, hey, what si Auntie Lucy? Auntie Lucy. Lucy Taladdad. Uwak pa. Next ay Rodaline Tubilia. May picture rin siya ng Rodaline. Next Archie. Ay, doon. Picture ka mo Nang floor, florifest. <laughs> Next apple joy. Jean Basalo. ng G. Darlene Masula. Internet. Okay,

Diana Candelario. Ay, sorry. Daya, Diana Candelario. Ay, Diana Gregorio. Diana, sorry. Islan ko. Kung suminggit ay mo kay Nana. Oo, oh, oh, alimang ay ah, pahapo. Uh -huh. Next, oh. Next ay Nelly. Nelly Aguelo. Aljun Templo. Oh, oh, oh. anak na niya. Anong asawa lang siya? Next, ay sinang ating... Thank you, Next, I ating. <laughs> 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 ka, oh, oh. Thank you, ma'am. Idol, idol pa, be. Idol po. <laughs> Ar Um Arnel Kaasi. Arnel. Ikaw lang, nang. Arnel. lang? Na. Makahilig. Jessa Sa Oxon. Jun Limasula. Nari Pierotto Santinari, ano <laughs> <laughs> well, oh, uh, <laughs> Wali Taktay

Next, Next ay Dona Chaga. Dona. Oo, kasi Dona. Oo, Chaga. Owa, kasi. ba Oo, sir. Elsa Labonite. Marlene taladtad Nang mm -hmm. Elizabeth Nang Elizabeth, Elizabeth. <laughs> <laughs> Thank you And Auntie Elsa Candelario te. Elsa te. Delsa gali. Delsa te mali te. Sorry. I, Elsa. I, I, mo, I, -i, Elsa. <laughs> Ay, 27 <laughs> na ako totoo. 27, ako si Lolo Tasyon. Iki ako, Iki. Salamat. <laughs> Tinari, imo ko nga sino ani ron? Ha? Dahan na, dahan. Pagto na iya. Aw. Sir. Oh, go, bye, Nick. Thank you very much, Gid. Ag uh, rupak pasalamat hay, kay Ate Ray Manaka ag uh, kay Sir Koji, no? atun gini pangamuyo nga magmayad-ayad ro anak karang uh, health ni Ate Ray dahil nga ni nga kung mas mayad-ayad ro anak karang anang, uh, anang uh, medical situation, anang uh, magmayad sa anang masakit, hay mas abo pagidra anang uh, mabuligan eh, sa probinsya itaklan Ay bisan nga na inagamasakit, ay continuous taraan ng pagbulig ka ton. So palakpakan natin sa da. Okay, so thank you very much sa inyo tanan. Congratulations sa nagdaon. <laughs> may bugas na, may pera pa siya. Uh, may pambakal itsula. <laughs> thank you po. Good morning and thank you sa inyong nga uh, supporta sa Pobring Blogger Team. Nanonood ka ng Pobreng Vlogger? Ano? Nanonood ka? Oo. Oh. Anong mga napalood mo? Mga nakadisgrasya. Ah, mga disgrasya sa pibinyos. <laughs> Talagang nanonood. Ano pangalan mo? May babatiin ka? Ninyo Kobe ba? Oh. Ano lang rin Sino batiin niyo mo? May tamyawan ikaw? Wala <laughs> man. Lagi daw nanonood. Pero ang napapalood niya sa akin, puro disgrasya. <laughs> Puro balita. Ayan. Sige po. Salamat po mga kapobre. O oh, mga viewers natin, mga kapobs. Oh. Ayan. Palagi daw sila nanonood sa atin. Thank you sa inyo. Ano Thank pangalan you. mo po? Mary Rose Parman. Mary Rose Parman. Palaging nagko-comment. Nag-cellphone uh, ako makaroon na nasama. Wala ka na cellphone <laughs> niya yun. Sos, ginoo ko. Uh, nasamad. Baka sige, panonood sa akin. Nasamad. Ano, bisan, anahon, inihiler, sir, tatlong beer tatlong adlaw ito na naro isang bilo ng inhaler ah may inhaler o oh. o ay tagpila yung inhaler nga ron oh, to 20 to 20 <coughs> oh, okay wala basta magkita makita mo yung Lydia kandila pang <laughs> bili mong inhaler oh, sige dagdag ko dyan o o o o o o kung bakay ni yagi oh maulat asir <laughs> ako sugo apa oh sige sige thank you sa inyong yeah. pagsupporta at pagpalangga sa mag pobreng blaget makarun cellphone ako kimi ako kusubo na biyakot cellphone wao cellphone ba problema gidro cellphone oh oh so. <laughs> sige po dahan kamo dahan oh sige, sige. apa bye bye So yan mga kapobs, uh, maraming uh, salamat uh, sa inyong uh, panunood no? sa lahat-lahat ng mga nanonood sa atin at uh, sumusuporta. Happy birthday, Sir Koji Manaka. And thank you very much sa inyong uh, pagbigay. Uh, Handog pa sa salamat sa... Uh, ano, sa mga kababayan natin. Sorry, sorry. <laughs> Mami, palagi kang nanonood sa akin. Ano po? Parang hindi halata. <laughs> nagka-istorya kami talaga nga grabir grabe ra anak ra nga kabuhi sige uh, mami ano imo nga ano mga tamyawon sino <laughs> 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 iyo tamad ako kay kapobre nga jud tama pagbuyan si kapobres tat medyo sobra isang oras kami nag-istorya iya sa andang panimalay mga kapobre uh, mami i-shout out mo imo nga mga inog shout out <laughs> Oo, uh -huh. may tamyawan ikaw. Speechless, gindi ka mamaya. ah. Lain <laughs> La ta kain, ah. Gina, oh. Ginatamyaw ko ako nga sa tangalan si Jonathan Barowa. Mm Oo, -hmm. Ag mm -hmm. si Eugene sa ano, Boracay. Mm -hmm. Nini, -hmm. Makariya gali, si Riri. Mm -hmm. Si Riri. Ag si ano, Kudje. Oh, Ayan. Yeah. Happy, happy birthday. Oh, Ayan. Yeah. Ay, sininang Ninang Ining gali. Ninang Ining ni Jocelyn. Mm -hmm. Ning, kumusta ka na? Ayan. Hmm? Ayon, mami, pagpulaw kermi, okay. ha? <laughs> <laughs> si Kapobs, si Kapobs Archie, tara na ginapulawan. Ayan, sige. Thank you very much, kid. Thank you. Ayan. Thank you.